Alam ba ninyo na ang tagulinaw o Emilia sonchifolia na nasa inyong bakuran at inaakalang damo lang ay isa palang mahusay na halamang gamot at maraming health benefits? Alamin natin ang mga tulong ng tagulinaw pagkalipas lamang ng mensaheng ito. Mga ka-Health Nations, inaanyayahan ko po kayong i-like at i-share ang video sa iba, at i-subscribe ang aking channel, at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po. Narito ang mga health benefits na taglay ng tagulinaw. Pampalakas ng resistensya. Ang halaman ay mayaman sa mga antioxidant na tumutulong sa paglaban sa free radicals at pagpapalakas ng immune system. Panlaban sa lagnat at sipon. Ang pinaglagaan ng dahon nito ay ginagamit bilang tradisyonal na lunas para sa lagnat, sipon, at ubo. Panghilom ng sugat. Ang sariwang dahon ay dinudurog at ginagamit bilang pampahid sa sugat o paso dahil sa antimicrobial at anti-inflammatory properties nito. Pampalambot ng ubo. Nakakatulong ito sa pag-alis ng plema at pangangati ng lalamunan. Panlaban sa pamamaga. Ang tagulinaw ay may natural na anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapahupa ng pamamaga sa katawan. Pampalinaw ng mata. Ginagamit ito sa ilang lugar bilang tradisyonal na lunas para sa panlalabo ng mata o conjunctivitis. Pang-detox. Ang tsaa mula sa halaman ay sinasabing tumutulong sa detoxification at paglilinis ng dugo. Pangangalaga sa atay. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang tagulinaw ay maaaring makatulong sa pagprotekta sa atay laban sa pinsala. Antimicrobial properties. Ang ilang mga bahagi ng halaman ay nagpapakita ng antimicrobial activity, na maaaring maging kapaki-pakinabang sa paglaban sa mga impeksyon. For blood pressure regulation. Ang tagulinaw ay makakatulong sa pagpapanatiling normal ng blood pressure, pakuluan lamang ang mga dahon at gawing tsaa. Para sa masakit na lalamunan, ayon sa pag-aaral ang tagulinaw ay makakatulong din sa pagpapagaling ng sore throat sa pamamagitan ng pag-gargle gamit ang tsaa na gawa sa mga dahon. Para sa kalusugan ng tiyan, ang tagulinaw din ay makakatulong upang maibsan ang sakit ng tiyan at sa nagtatay. Gumawa ng decoction sa pamamagitan ng pagpapakulo ng mga dahon at tangkay sa tubig. Mga taglay na nutrisyon ng tagulinaw. Antioxidants. Mayaman sa flavonoids at phenolic compounds na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress na maaaring magdulot ng mga sakit tulad ng cancer at sakit sa puso. Bitamina A. Mabuti para sa paningin at kalusugan ng balat. Bitamina C. Pinapalakas ang immune system at tumutulong sa pagpapagaling ng sugat. Calcium. Mahalaga para sa kalusugan ng buto at ngipin. Iron. Tumutulong sa paggawa ng hemoglobin at pagpapalakas ng dugo. Alkaloids. May natural na therapeutic effects, gaya ng anti-inflammatory at antimicrobial properties. Beta-carotene. Isang uri ng antioxidant na nakakatulong sa kalusugan ng mata at balat.
Tannins. Kilala sa kanilang astringent na katangian, ang tannins ay tumutulong sa pagpapagaling ng sugat at may anti-inflammatory na epekto. Saponins. Mayroon itong mga katangiang nagpapalakas ng immune system at antimicrobial. Tumutulong din ang mga ito sa pagpapababa ng antas ng cholesterol. Flavonoids. Ang mga sangkap na ito ay kilala sa kanilang antioxidant na aktibidad, na tumutulong sa pagprotekta sa mga selula mula sa oxidative stress at pagbawas ng pamamaga. Terpenoids. Kilala ang mga ito sa kanilang mabangong katangian at natuklasang may anti-inflammatory, antimicrobial, at anti-cancer na aktibidad. Mga paraan ng paggamit. Tsaa. Pakuluan ang mga dahon at inumin ang pinaglagaan nito. Pampahid. Durugan ang dahon at ilagay sa sugat o apektadong bahagi ng katawan. Pagkain. Sa ilang bansa, ginagamit din ito bilang gulay sa sopas o salad. Mahalagang tandaan, hindi kapalit ng gamot. Ang tagulinaw ay isang halamang gamot at hindi dapat gamitin bilang kapalit ng iniresetang gamot. Kumonsulta sa doktor. Kung mayroon kang anumang sakit o kondisyon, kumonsulta sa iyong doktor bago gumamit ng tagulinaw. Mga posibleng side effects. Tulad ng ibang mga halaman, ang tagulinaw ay maaaring magdulot ng mga side effects sa ilang tao. Ang tagulinaw ay ligtas gamitin kapag tama ang paghahanda, ngunit mainam na kumonsulta sa doktor bago ito gamitin bilang alternatibong gamot, lalo na kung may iniinom na regular na gamot.